Gusto mo ba na buong magdamag siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo at gusto mo pa rin na ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan? At kung hindi naman kayo okay na dalawa ng partner mo at may tampuhan kayo sa isa't isa, ay mas mainam na gawin mo pa rin ang ritual na ito. Nang sa ganun, ikaw lamang ang pakakaisipin niya kahit magkagalit kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon na buo ang loob at tiwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, depende po sa inyo. At pagkatapos, habang ikaw ay nakaupo dyan sa higaan mo, ay hawakan mo itong isang butil na bawang, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ito sa bawang. Pangalan at apelyido niya, sa tulong nitong bawang, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin at ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan palagi. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo ibahin o dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang butil na bawang at saka ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan ay pwedeng wag mo itong kunin, panatilihin mo lamang ito sa unan mo sa loob ng pitong araw. At dapat walang iba na gagamit ng unan mo. At sakaling hindi ito safe sa unan mo, pwede mong kunin itong bawang at dalhin at saka ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo nang itapon itong bawang at gabi-gabi mo itong bulungan, kunin mo lamang itong bawang at saka ibulong ang spell at ibalik ito sa ilalim ng punda ng unan mo. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.